What's up? Magandang araw po muli sa inyong lahat mga ka-R B R T V. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga baguhan dyan at lahat po ng mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel ay iniaalay ko po muli sa inyo ang aking ito-tutorial po muli sa araw na ito. Ayan, ang kailangan nyo pong ihanda, ayan, pineapple juice, ayan, pineapple juice, A C E. And then, kung napapansin niyo guys, is, ayan, dilis, sariwang dilis guys, and then patatas. Ayan. Siya po ang ating ihanda sa araw na ito at huwag po ninyong i-skip po ang video ito para po malaman po ninyo ang aking mga uh, bawat sasabihin. Ayan, ako po ay nagtututorial, inuulit-ulit ko po guys, kapag ako po ay nagtututorial sa inyo, ito po ay tuloy-tuloy po ang aking pagsasalita. Ayan. Bago po ang lahat, ay isa-shoutout ko lang po muna si Batang Pasli T V na siya pong laging uh, nagko-comment po sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo Batang Pasli T V. And then, Evan Benigno. Ayan, magandang araw sa iyo Evan Benigno. Edgar Ignario. Ayan. Aljihan Nor. Nori ba? Nori. Ayan, Aljihan Nore. And then, si Manuel Malyari. Nick Mahadillas. Ayan, magandang magandang araw sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe and then sa panonood po ng aking YouTube channel. Ayan, mag-uumpisa na po tayo guys. Huwag po ninyo nga skip ang video guys. Ha? Huwag po ninyo nga skip. Ayan, ang unahin po natin guys, kung napapansin ninyo yung aking ginagawa. Ayan, itong dilis, ayan. Itong dilis lang po muna guys ang ating unahin ha. Huwag po ninyo guys ha, skip ang video. Ayan, yung dilis po is aalsan po muna natin siya ng tinik. Ayan, kung marunong po kayo guys mag-alis ng tinik, ayan. Ayan, diretso siya. Ayan. Nadadala guys yung laman, and then sa kanya siya. Ayan. Yung linis na siya guys, so kung napapansin ninyo, wala na yung pinakantinik niya. Yun lang po guys yung kukunin natin sa dilis na ito. Ayan. Ito guys ay conforme po do sa inyong uh, gagawing sangkap kung, kung marami ba. It, gawa ng ito po guys is halimbawa ko lang po sa inyo. Mas the best guys kung marami po ang inyong gagawin. Ayan. Guys, yan ang natatanggal sa dilis. Ayan. Kasama na siya. Isang buo siya na magkadikit pa rin. Ayan. Sample ko lang po ito guys.
Ayan guys, natapos na yung ating ginawa. Ayan, kung napapansin ninyo. Next po natin gagawin guys, ito ay huhugasan po ninyo siyang mabuti at nang mawala po yung uh, medyo madulas niya eh. Medyo dulas ng uh, bulinaw or dilis. Ayan, huhugasan po siya natin. Huwag po ninyo guys siyang i-skip para alam po ninyo. Ayan. Pipiga-pigain nyo siya. Ayan. Pipigain nyo po siya. Ayan. Next, dalawang hugas. Conforme po guys sa dami ng inyong gagawin. Ayan. Ayan. Kung napapansin nyo guys, kapag kayo po ay gumawa ng ganito is nawawala yung lapot niya na kina, ang, mag, medyo, medyo, medyo magaspang na siya. Ayan. Kapag kanalinis na po ninyo siyang mabuti. Ayan. Muli po natin siyang pipigain. Ayan. Shout out po guys sa lahat po ng mga baguhan. Ayan. Okay na guys, natapos na natin. And then next po natin gagawin sa ating sa araw na ito is kumuha lang po tayo ng conforme lang din po dun sa inyong ginawa. Conforme lang siya. Ayan, kumuha lang tayo ng kaunti. Ayan. Ito guys ay luto ha. Lulutuin ninyo ng uh, hot cook lang yung uh, patatas. Hot cook lang, huwag siya mo siyang lalabugin or huwag nyo siyang uh, yung medyo malutong-lutong pa rin siya guys. Ayan. Aalsa natin siya ng balat. Conforme guys doon sa inyong gagawin kung gaano po guys siyang karami. Ayan. Ilagay po natin dito guys ng maliliit. Maliliit ang gayat. Ayan. Next. Haluin natin guys. And then next po natin gagawin, alam nyo itong pineapple juice. Ayan, one hundred pineapple juice, vitamin A and C, E. Ayan. No sugar added to guys. Wala kayong ibang ilalagay na sangkap dito. Uh, lalong-lalo na yung mga pampalasa dyan. Huwag na huwag po ninyong ilalagyan siya.
Ayan. Matapos nyo po guys, yan. Hintayin po ninyo yung thirty minutes. Naintindihan nyo guys? thirty minutes bago nyo po siya kainin o hihigupin. Para po yung uh, dilis is ma-absorb siya, is ma-karoon po siya ng lasa na galing po doon sa uh, pineapple juice. Naintindihan nyo guys? Huwag po ninyo, ito po ay one hundred percent na makakatulong po sa inyong mga inaanga, iniingatan. Ayan, ito po ay pamparabi po at pampatigas. Alam nyo na po kung ano po ang ibig ko pong sabihin. Ayan, kung kayo po ba ay nahihirapan, sa lalong-lalo na guys sa mga nag-iedad na mga uh, fifty pataas. Ayan, yun guys, uh, pinagbabawal ko lang guys ito dun sa may mga high blood ha. Kasi itong dilis is uh, bawal po sa mga may high blood. Yun, yung mga matataas po ang presyon dyan is wag nyo na po itong susubukan sapagkat ito pong dilis is nakakasama po sa inyong kalusugan. Ayan, lalo-lalo na yung mayroong mga high blood. Ayan, naintindihan nyo guys ha, yung mga paliwanag ko. Ayan. Matapos guys, halimbawa na ano nyo po yung thirty minutes niya, is hihigupin nyo ito. Kailangan yung ginawa po ninyo is maubos po ninyo. Halimbawa, ganito lang siya karami. Ayan, ang ginawa ko guys is sampu eh. Sampung dilis. Sampung dilis lang na fresh yung aking ah, hinimay. Ayan. Ayan guys, sa palipas ninyo yung thirty minutes, napalahan ko guys, yung patatas is ilulutuin nyo lang siya ng hot cook ha. Yung medyo siya malutong pa rin. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may tulong na lang po ako sa inyo sa pang-araw-araw po ninyong mga pangailangan sa buhay. Ayan. Yun lamang po guys, and maraming maraming salamat po and God bless you.